So kung tingin nyo mananahimik lang ang mga taong makabayan sa Luzon, Visayas, Mindanao na i-impeach ang gusto naming maging next president ng Pilipinas, pucha in your dreams. Hinahamon namin kayong lahat, pucha gawin nyo. And you'll see what's gonna happen. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. Kumusta na kayong lahat mga idol? First of all guys, maraming maraming salamat po sa mga nag-send po ng kanilang tulong kay Sir Jason James Facelo para sa pang-oxygen tank ng kanyang ama. Shoutout po kay Sir Alan A na nagbigay ng two hundred fifty. Shoutout din po kay Ma'am Catherine M na nagbigay ng three hundred, kay Sir Ricardo F na nagbigay ng two hundred, kay Sir Rusty na nagbigay ng one hundred. Siyempre shoutout din po kay Sir John Mark B na nagbigay ng one hundred. Shoutout din po kay Sir Jerry P na nagbigay po ng three hundred na may message pa talaga. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. So sana po tama ang hula ko sa mga pangalan nyo ha. Hinulaan ko lang po ang mga pangalan nyo kasi di naman na po buo ang pangalan sa GCash, diba? So kung sakali pong mali ang hula ko sa pangalan nyo, i-comment nyo lang mga idol. Okay ba? Or next time, kung magbibigay po kayo ng tulong sa ilalapit ko po sa inyo, i-P M nyo lang po ako para ma-acknowledge ko po kayo ng tama ang pangalan nyo. Okay ba mga idol? So maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat mga idol. At kung maaalala nyo guys, yung pinost ko po noon na meron pong isang nanay na lumapit din po para po makahingi ng konting tulong para sa pang-heart surgery ng kanyang anak. Hindi pa po tapos ang operation. Ang pagkakaalam ko guys, kulang pa sila ng mahigit two hundred K. Hopefully, makover na po ng Malasakit Center ang kulang na yon sa kanilang hospital bills na more than seven hundred K. So pag natapos na po ang heart surgery ng kanyang anak, saka ko po i-acknowledge lahat ng mga nag-send po ng tulong sa kanila. Kilala nyo kung sino kayo. Okay ba mga idol? So again, maraming maraming salamat po sa lahat ng may mga gininto ang puso dyan. Mabuhay po kayong lahat mga idol. So sa last video ko, pinakita ko po sa inyo ang tip of the iceberg pa lang sa unli lies ng Bangag Administration. So kung tingin nyo alam nyo ang kumpletong listahan ng kasinungalingan ng Bangag Administration na to, i-comment nyo lang mga idol para maipaalam po natin sa ating mga kababayan. Ayos ba? So ngayon naman guys, may nag-send po sa akin itong post na to. Nasabi daw po ni Syrian vlogger na si Richard Heydarian na may nag-inform daw sa kanyang source na sinabi daw sa kanya na may two hundred daw na legislators ang nag-express daw na suportahang i-impeach si V P Sara.
Oh
Ang question dyan is, in what ground of impeachment? Sige nga. Alin, yung sinasabi nilang one hundred twenty-five million na nagastos in eleven days? Diyos ko Lord naman, na-debunk na po natin yan. Pero sana maipaliwanag na rin yan ni V P Sara para ma-erase na ang issue na yan sa kanya. Yung tipo na siya mismo magpapaliwanag. At meron pa daw pong another grounds for impeachment daw kay V P Sara is yung pagtanggap niya daw ng cheque from a drug lord. <laughs> First of all, patunayan yung nangyari yan. Kasi ang sinasabi nila dyan is tumanggap daw siya ng cheque nung mayor pa lang siya ng Davao. But if that is the scenario, anong kinalaman ng cheque na yan sa pagiging niyang vice presidente? Ha? Please elaborate, mga buhaya. Ano yun? Mema lang? Mema isama lang? O mema ilagay lang na grounds for impeachment? Ngayon ko lang talaga napagtanto na puro pala komedyante ang mga buhaya na to eh, no? <laughs> Actually guys, isa po ito sa hindi ko binanggit na naging moves ng Bangag administration na to sa Chess Game of Thrones. Yung planong ipa-impeach si V P Sara. Di pa naman kasi confirm ito. Pero ika nga nila pag may usok, may apoy. Pero kung totoo to, meron akong simple question sa mga nagtatangka o magtatangka. Kayo ba eh, sawa na ba sa mga tinatamasan yung posisyon sa gobyerno? Gusto nyo ata talagang malaman ang puwersa ng mga nabudol na Pilipino ng bangag na to eh, no? Well, kung gusto nyo ng People Power three, putya gawin nyo to. And the more na malapit nyo nang gawin yan, eh mas mapapalapit na din ang pagpapatalsik sa pwesto kay Bangag sa pagka-presidente niya. Ako na magsasabi sa inyo. Marami na ang galit sa pambubudol nyo sa mga tao. Kaya People Power three is coming soon pag ginawa nyo yan kay V P Sara, mga boss. Ako na magsasabi sa inyo. Para ano? Para si Sec Romualdez ang maging vice presidente? Kating-kati sa higher position si Tambaloslos ah. In fairness. <laughs> I dare all of those people na gustong i-impeach si V P Sara, pucha gawin nyo. And you'll see what's gonna happen. Civil war and people power is coming. Ako na ang magsasabi sa inyo. Alalahanin nyo sa bunganga nyo mismo nang galing na hindi kayo mananalo kung hindi sa'yo nakipagtandem si V P Sara.
Pagkatapos ng uh, filing of candidacy, lumapit na sa akin yung magkapatid na Marcos. Sabi nila, hindi kami mananalo kung hindi mo tutulungan kami sa Mindanao at sa Visayas.
Pucha, legit po yung statement na yun mga idol. Because it really makes sense. Dahil pucha mas sikat si Mayor Sara Duterte kay B B M before election twenty twenty-two. Mas gusto namin siya maging presidente kaso di siya nakinig sa tatay niya eh. Di ba? May sarili po kasing desisyon si Mayor Sara Duterte before election twenty twenty-two. Well, look how ruined we are right now. Kasi siya mismo nabudol din ni Budol Budol Man. And that is the fact. So kung tingin nyo mananahimik lang ang mga taong makabayan sa Luzon, Visayas, Mindanao na i-impeach ang gusto naming maging next president ng Pilipinas, pucha in your dreams. Hinahamon namin kayong lahat, pucha gawin nyo. And you'll see what's gonna happen. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat mga kabayans.